Madi's Vlogs. Subscribe, comment, share, and like.
Ayan na naman ang creamy soup ni Koyang Dis. Sa may Canley Vale lang po matitikman yan. Napakasarap niyan. Super sarap po. Creamy soup ni Koyang Dis. The best. Meron po siyang ano, marami pong version yan luto kong yan. Marami kang pwedeng ilagay. Pero sa ngayon, pink salmon lang po siya at saka yung parang balls yan, meatballs na pinaghalo-halo ko. May secret ingredients po yan, kaya masarap siya. The best po, the best. Sa Canley Vale lang siya. Ayan po yung pink salmon. Pagkakulo niya, sineseparate ko na siya para hindi siya ma-overcook. Ayan, pink salmon po. Pwede rin pong fried fish saka nyo ilagay. Masarap din no siya. Pero less oil ang ginawa ko kaya ano na lang siya, pink salmon na sariwa, fresh, nilagay ko siya. Okay po. Thank you. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, like,